Hindi naman kontento ang ilang kaanak ng mga naulila ng PNP-SAF sa Region 10 sa naging pagtugon ni Pangulong Benigno Aquino III sa Mamasapano incident. Ngunit tiniyak naman ng Malacañang na ginagawa ng pamahalaan ang paraan upang makamit ang hustisya. Ito ang balita ni Weng Fernandez.
Diniin kong kailangan pa rin ialerto ang ibang mga sangay o ang kanilang mga hepe. Kailangan nasa tamang oras ang abiso at kumpletong impormasyon.
Sa kabila ng pahayag ni Pangulong Benigno Aquino III noong nakaraang linggo sa kanyang live public address hinggil sa manugong Mamasapano incident at sa isa-isang paglapit at pakikipag-usap sa mga kamag-anak ng nasawing PNP-SAF sa nakaraang necrological service noong Biyernes, hindi pa rin kontento ang mga naulila ng dalawang nasawing PNP-SAF na sina PO2 Cham Agabon sa Iligan City at PO2 Godofredo Cabanlit ng Lanao del Norte.
Parang hindi kami satisfied sa gano'n, yung lalo sa airbase, pagdating wala siya. Parang siya ang kinakailangan doon.
Para naman sa ama ni PO2 Cabanlit, questionable ang pagkakaroon ng usaping pangkapayapaan sa pamamagitan ng MILF at pamahalaan dahil sa nangyaring insidente.
Ingon sila, wala armado diya, ngano naamay namatay nga 44 nga ba?
Tanging hiling ng mga ito sa ngayon ay ang katarungan.
Katarungan at hustisya. Sa nangyari sa asawa ko, mahirap tanggapin. Grabe ang ginawa nila. Nakita ko sa video, ang sakit.
Ang pamilya naman ni PO2 Romeo Sinin na taga Iligan City tumangging magbigay ng pahayag sa media. Ayon sa Malacañang, umuusad na ang investigasyon sa Mamasapano Clash upang makamit ang hustisya.
We have said that we will investigate and look for those who have been responsible. And Secretary Leila de Lima has preparing some, or rather preparing some charges also. We would expect MILF to show good faith and sincerity.
Mula rito sa Cagayan de Oro City, Weng Fernandez para sa UNTV News Worldwide.